Hey mga ka-inspired, kamusta kayo? Welcome back to my channel. Maganda pag-uusapan po natin ang mga bagay na hindi mo dapat sinasabi sa lalaking mahal mo. At kung handa na kayong lahat, masarap po tayo. At muli, be inspired! Ang unang bagay na hindi mo dapat sinasabi sa lalaking mahal mo is mukha kang tanga. Yan ang unang wag na wag mong sasabihin sa partner mo ka-inspired, sapagkat isa sa pinakamasakit na bagay na maaari niyang marinig sa'yo. Para namang grabe naman yung bagay na yan, ba't mo naman sasabihin sa boyfriend mo yan o sa asawa mo yan? Diba? Huwag kang ganyan ka-inspired. Iwasan mo yung ganyang salita. Kahit kayo naman eh, ayaw niyong makarinig ng ganyan mula sa lalaking mahal mo o sa partner mo. Kaya iwasan mo rin yan. Kahit gaano ka pa kagalit, kahit gaano ka pa kainis, kahit gaano ka pa nagtatampo, kahit ano namang ginawa niya sa'yo, eh huwag ka pa rin magsalita ng ganyan. Kaya inspired. Talaga naman, sa isang mga talaga namang masakit na salitang ayaw marinig ng mga kalakihan. Sa isang mga talaga namang salitang hindi mo dapat sinasabi sa lalaking mahal mo, ka-inspired. Pangalawang bagay na hindi mo dapat sinasabi sa lalaki, ka-inspired, is wala kang kwenta. Pangalawa, ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, huwag mo sabihin yan. Una sa lahat, lahat ng tao sa mundo ay may kwenta. Depende lang sa atin kung paano natin papataasin ang ating value o halaga. Pangalawa, di ba? Karelasyon mo yan, lalaking mahal mo yan. At pangatlo, kahit ikaw naman ayaw mo sabihin ka ng ganyan. Pangapat, imposible naman na wala siyang nagawa sa inyong relasyon. Paano mo sinabing wala siyang kwenta? Diba? Baldado ba siya? Wala ba siyang kayang gawin? Wala ba siyang abilidad o kapasidad? Kaya ka-inspired, iwasan mo yung ganyang salita. Naririnig ko paminsan-minsan, kahit sa social media, may mga babae na nagsasabi ng ganyan sa partner nila. Baka sabihin ng iba, ka-inspired, ganyan din magsalita yung ibang lalaki. Yung partner ko lalaki, ganyan rin magsalita sa akin. Gagayahin mo? Tutulad ka? Kamukha niya, ganon ka na rin? Kaya inspired, iwasan mo yan. So, sa mga bagay na hindi mo dapat sinasabi sa kapwa mo, at lalo na sa lalaking mahal mo, ka-inspired. Pangatlong bagay na hindi mo dapat sinasabi sa lalaking mahal mo is hindi mo kaya yan. Pangatlo, ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, sa pinaka talaga mang nakakainis at nakakababa ng moral bilang isang lalaki, na mismo yung babaeng mahal namin o partner namin na magsasabi sa amin yan, na walang paniniwala at tiwala sa amin, hindi mo kaya yan. Huwag kang ganyan ka-inspired sa boyfriend mo, lalo na sa mister mo. Dahil imbis na ma-motivate yan, ma-inspired at mas lalong ganahan at maging determinado sa buhay, talaga namang ka-inspired baka magsisi ka rin.
Dahil baka tamarin yan, dahil ikaw mismo wala kang paniniwala sa kanya. Huwag mo sabihin yung bagay na yan ka-inspired. Dapat matuto kang sumuporta talaga naman ka-inspired, magbigay ng inspirasyon sa lalaking mahal mo upang siya araw-araw ay maging inspired at mas lalong magmahal sa iyo sa mga bagay na hindi mo dapat sabihin sa kanya ka-inspired. Pang-apat na bagay na hindi mo dapat sinasabi sa lalaking mahal mo is palagi ka namang talo. Pang-apat ka-inspired. Alam nyo sa buhay, hindi mo palaging panalo eh. Paminsan-minsan meron tayong talo. Nabibigo, nagkakamali sapagkat tao lang kahit ikaw naman. Kaya wag mo sabihin yan sa isang lalaki. Lalo na sa lalaking mahal mo sapagkat masasaktan talaga siya. Karamihan ng kalalakihan, nature ay talaga namang ka-inspired. May pride. Tapos sasabihin mo, palagi ka naman talo. Huwag ganyan. Iwasan mo yan. Upang di rin siya makapagsalita ng masama sa'yo at di kayo magtalo. At baka mamaya masaktan ka pa niya. Tandaan mo, pikunin niyang karamihan ng kalalakihan dyan. Mabilis magpintig ang tenga niyan, baka nung magawa sa'yo niyan o masabi sa'yo niyan na masasaktan ka talaga. So, isang mga bagay ka-inspired na hindi mo dapat sabihin sa partner mo lalaki o sa lalaking mahal mo. Panlimang bagay na hindi mo dapat sinasabi sa lalaking mahal mo is para kang bakla, ang panlima ka-inspired. Alam nyo, sa isa pinaka talaga mang nakaka-insulto para sa isang lalaki o sa mga kalalakihan na sinasabihan ng ganyan. Sa mga tunay na lalaki, ha? Sabihin mo yan, para kang bakla, di ba? Parang wala kang galang talaga. Wala ka talagang respeto. Bastos ka pa. Ba't mo sasabihin ng ganyan na lalaking mahal mo? Para kang bakla, pero kung magpabembang ka, ganun-ganun na lang. Kung magpadali ka, ganun-ganun na lang. Kung makatuwad ka, ganun-ganun na lang. Kung makabuka ka, ganun-ganun na lang. Sabihin mo, para kang bakla. Kung makahingi ka ng kung ano-ano, sabihan mo siyang ganyan. Kung mag-demand ka, kung makipaglandian ka sa kanya, sabihin mo, para kang bakla. Nag-abroad na lahat, o sabihin natin nagsumikap na lahat, nagbanat ng buto, mabigay lang ang pangangailangan mo, pangangailangan nyo, maging maayos lang kayo, pinaglaban ka pa sa pamilya niya, sabihin mo, para kang bakla. Ginawa ang lahat, nagsakripisyo, nagtiis, para sa'yo, para sa inyong relasyon. Tapos sasabihin mo, para kang bakla, itigil mo yan kay inspired. Huwag kang ganyan sa lalaking mahal mo, upang di siya masaktan, at upang talaga namang di rin siya makapagsalita ng masakit na salita sa'yo. Di kayo magtalo't maging maligaya pa rin kayo. Bagay na dapat mong iwasan. Bagay na hindi mo dapat sabihin sa partner mong lalaki o sa lalaking mahal mo kay inspired. Pang-anim na bagay na hindi mo dapat sabihin kay inspired sa lalaking mahal mo is gusto mo maghiwalay na lang tayo? Pang-anim kay inspired. Alam nyo, Masakit yan sa isang lalaki na yung partner niyang babae, misis niya o girlfriend niya, maririnig niya yan dun sa babaeng mahal niya, sa partner niya. Kung sabihin niya, huwag kang panakot ng ganyan o magyabang ng ganyan. Kahit pa sabihin ba natin seryoso ka, masakit pa rin yan kay inspired, lalo na kung mahal ka niya. O lalo na kung wala naman siyang ginagawang masama. Lalo na kung ginagawa naman niya lahat para sa inyo. Baka yung iba kaya nagsasabi ng ganyan dahil may iba na nagugustuhan o may iba nang mahal. Diba? Hanggat maaari, iwasan mo yung ganyang salita upang di mo masaktan ang partner mo. Maaaring sabihin niyang, oo sige, maghiwalay na tayo, yan ba ang gusto mo? Hindi niya ipapahalata, hindi niya ipaparamdam, hindi niya ipapakita na nasasaktan siya o nasaktan siya sa sinabi mong yan. Pero, di ba, alam mo naman na mga kalalakihan, hindi yan nagpapakita ng kahinaan. Hindi yan showy sa mga weakness nila o sa mga kahinaan nila. Di tulad ng mga kababaihan. Di tulad nyo. Masakit yan sa amin kay inspired, lalo na kung siya ay mahal ka ng totoo, matagal na kayo, marami siyang pinuhunan sa inyong relasyon, pinaglaban ka niya, pinaglaban niya ang inyong relasyon, minahal ka niya, naging tapat sa'yo, tapos sasabihin mo ganyan kay inspired. Tumigil ka. Huwag kang ganyan, iwasan mo yan, bagay na dapat di mo sabihin sa lalaking mahal mo. Ang bagay na yan kay inspired. Pangpitong bagay na hindi mo dapat sabihin kay inspired sa lalaking mahal mo is hindi ko alam kung kaya kitang ipaglaban. Yan pangpito kay inspired. Alam niyo mga inspired, di ba? Eh, kayo, sa inyo kaya sabihin yan. Imaginein mo, may humahadlang sa inyong relasyon, sa inyong pagmamahalan. Merong nanggugulo, merong nagnanais na paghiwalayin kayo, may gustong hindi kayo magkatuluyan. Tapos maririnig mo sa boyfriend mo, maririnig mo sa mister mo, kung sa partner mo na, sa lalaking mahal mo na, hindi ko alam kung kaya kitang ipaglaban, o sabihin niya hindi kita kayang ipaglaban. Di ba masakit para sa'yo yun? Di ba? Tapos sasabihin mo yan sa kanya. Kaya inspired, sa isang relasyon, dapat ka maging matapang. Sa isang relasyon, hindi puro pag-ibig lang, kailangan mo ng katapangan sapagkat punong-puno ng pagsubok, punong-puno ng problema, punong-puno ng mga talaga namang ka-inspired darating na sagabal. Nandyan pa yung iba't ibang klase ng suliranin. Maraming talaga namang tukso. Maraming kahirapan. Dapat kang maging matatag at talaga namang hindi puro kalandian. Dapat kang maging matapang, hindi puro pag-ibig lang. Dapat kang kumilos, hindi puro pagmamahal lang. Talaga naman ka-inspired. Sa isang mga bagay na dapat mong iwasan na sabihin sa lalaking mahal mo dahil tiyak masasaktan siya.
Magalit man siya, di man niya ipahalata, tumahimik man siya, di ka man niya awayin, pero ka-inspired sa loob-loob niya, nasaktan yan. Masakit yan. Sa isang mga talagang mga isa sa pinaka ayaw niyang marinig. Bagay na huwag mong sabihin sa isang lalaki, sa lalaking mahal mo, sa partner mo, ka-inspired. Pangwalong bagay na hindi mo dapat sabihin ka-inspired sa lalaking mahal mo is parang gusto ko nang sumuko. Yung pangwalo, ka-inspired. Love niyo mga ka-inspired. Pagka ganyan, huwag mo sabihin yan kasi alam mo, di ba nga, sinimulan niyo yung ganyang relasyon, sinimulan niyo yung ganyang pagtitinginan, pag-iibigan. Ha? Tapos, kung kailan nasa kalagitnaan na kayo, o kung kailan matagal na kayo, kung kailan nakalayo na kayo, marami na kayong pinagdaan ng pagsubok, ngayon mo pa sasabihin yan. Marami na siyang sinakripisyo sa'yo. Marami siyang nilaban ng tukso. Marami siyang talaga namang nakaaway dahil sa'yo. Tapos ngayon sasabihin mo yan, ayos ka lang. Maging totoo ka, ka-inspired. Lumaban ka. Hanggat maaari sana, huwag mo sabihin yan. Para di mo siya masaktan. Sapagkat sa isang mga bagay na magdudulot sa kanya ng hinanakit, bagay na hindi mo dapat sabihin sa partner mo lalaki, sa mahal mo lalaki, ka-inspired. Pangsyam na bagay na hindi mo dapat sabihin ka-inspired sa lalaking mahal mo is huwag mo nga akong pakialaman yan. Pangsyam, ka-inspired, pinakahuli. Alam nyo, masakit din yan. Kaya nga kayo partner eh, para magtulungan. Diba? Para magpakita ng pagdadamayan, pag-ibig at talaga namang ka-inspired. Pagmamahal, tapos sasabihin mo yan, huwag mo nga akong pakialaman. Nag-boyfriend ka pa, nag-asawa ka pa, nag-partner ka pa, dapat naging single ka na lang. Kung ayaw mong papakialaman ka ng partner mo. Masakit yan para sa kanya. Parang ginagawa mo, parang pinaparamdam mo na wala kang pakialam sa kanya. Pinaparamdam mo na wala kang respeto sa kanya. Pinaparamdam mo na kaya mong talaga namang ka-inspired solusyonan ang lahat ng wala ang kakayahan niya o tulong niya. Parang minamaliit mo siya. Parang dinidevalue mo siya. Wala ba siyang halaga sa'yo? Di mo ba siya mahal? Ganun ba kaliit ang tingin mo sa kanya? Wala ka bang bilib sa kanya? O talagang bastos ka lang talaga kaya ganyan ka? Masado ka lang, baka naman salbahe ka lang talaga. Kaya tumigil ka. Ayusin mong ganyang pag-uugali mo lalo nag-partner ka. Kung ganyan ka pala, dapat di ka nakipagrelasyon. Sapagkat sa isang relasyon dapat tulungan at talagang gabayan. Kaya naman kapag ang lalaki ay talagang inaalok ka ng tulong niya at lagi siyang nakagabay sa'yo dahil sa pagmamahal niya, huwag mo sabihin yan. Iwasan mo yan. Sa isang mga bagay na hindi mo dapat sabihin sa partner mong lalaki, ka-inspire.
Kaya inspired, maraming maraming salamat po sa pagtapos ng vlog nito. At huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din po tayo sa iba. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, ay po Max Inspired, click nyo na rin po ng subscribe, click nyo na rin po notification bell upang ma-notify kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching o magpa-advise, pakimessage na po sa aking Facebook ay may profile picture ko. At pakichat ako. Ako mismo magre-reply sa inyo. Maraming maraming salamat mga inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!